Scatter.
Nag-uumpukan. Nag-uumpukan. Oh my God, may scatter siya. <laughs> Yan po ang libangan nila. Kaya, kaya nananahimik dito. O, tingnan mo. Tingnan mo. Oh. Ayan. Ayan din, oh.
Oops.
Oh, scatter din siya. Ito din, oh, nananahimik. Ay, may win din siya. May mga... Oh, talaga nga naman.
Oh my God, Manipis.
Ako lang po talaga yung hindi nagsusugal sa kanilang tatlo.
What?
Pero ang lumalabas sa isip, ten times.
<laughs> Paano yan pag walang ano, pera?
Pag ang lumalabas sa isip ko, ayan o.
Maghugas na ako.
Oh, di ba?
Ilan na na pinalunan mo?
Zero. Pero libangan lang yan.
Ay, sana all libangan.
Yeah. Kasi pag wala akong pang scatter, ang lumalabas sa isip ko, Ace, ten times! Queen, ten times! Jack, ten times! So, di ba?
Mga sugarol, mga sugarol kayo, mga sugarol kayo.
Libangan lang to.
Sugarol kayo, pero nagsusugal din po ako.
Ay, malupit. Libangan lang to.
Coming! Oh, oh my God, oh my God.
Coming! Sa gulong.
Saan nawala?
Wala.
Ganyan.